Ayan mga idol, no, so dun sa mga nagtatanong sa atin, nag-request, no, kung bakit daw nagtataas sa baba ang minor, no, ng NS160. Tapos kung ano-ano ba ang gagawin pagka ganun ang nangyari sa motor. Kasi malimit natin na encounter mga idol, no. Bumabagsak ang RPM, kinalikot ang throttle body, so hindi nila alam. Habang kinakalikot nila ang throttle body nila ay may problema na or nagkakaproblema na yung mga sensor. Okay, so bigyan ko kayo ng idea kung ano ang dapat gawin at ano ang hindi dapat gawin para hindi masira ang TPS, ang map sensor at ang stepper motor. Okay, so ito bigyan ko kayo ng idea mga idol dun sa mga naka NS150, NS160, NS200 FI, RS200 FI, Duke 200 FI. Okay, so yan, bigyan ko kayo ng idea mga idol para maiwasan nyo. Okay, so umpisa na natin. Ayan. So ito mga idol ay throttle body ng NS160. Ayan, so makikita nyo, throttle body ng NS160 yan mga idol, no. So ayan, isa-isahin ko muna kung ano yung mga nandito sa throttle body ng NS160. O, pares lang to ng NS200 FI, RS200 FI, Duke 200 FI. So ang nakalagay po dito sa throttle body natin mga idol, ito yung TPS. Ito yung TPS niya, ito yung map sensor, ito yung fuel injector, at ito yung stepper motor. Okay, doon sa nag-request kasi, nagpalinis siya ng throttle body kasi nga, akala niya kailangan lang taasan ng minor kasi malimit dun sa iba or may, hindi ko naman nila lahat, no, malimit na na-encounter ko pagdating ng ako ang maglilinis ng throttle body, nakikita ko na ginagalaw nila tong flat screw. Okay, so unahin ko mga idol kung ano yung iiwasan nyo para hindi magka-problema yung mga sensor. Okay, so umpisa natin, no. So una nyong gagawin mga idol, once na bumabagsak ang RPM, huwag agad kayong gagalaw dito. Itong screw na to. Ayan, flat screw yan, no. Huwag na huwag nyo agad gagalawin yan, no. So, pangalawa mga idol, kung ano ang dapat linisin sa throttle body pag gaganon ang nangyari. So, una yung lilinisin, tanggalin yung stepper motor. Ayan, may tornilyo, kagaya nito. Tanggal na yan, no. Tapos, yung fuel injector, tanggalin nyo rin yan. Tanggal na rin yan, no? Wala na rin to. Tapos yung map sensor, may tornilyo din yan. Tatanggalin nyo lang yan. Linisin nyo lang loob niyan. Gamitan nyo ng CVT cleaner. Tapos itong TPS naman, ganun din. Linisin nyo lang, no? So, yun yung mga unang step na gagawin para kahit papano, hindi nyo ma-preserve nyo ang mga sensor ng inyong mga motor. Kasi malimit kasi talaga, sa totoo lang mga idol, no. Once na ako maglinis ng throttle body, minsan talaga, o bihira lang ako nakakita na hindi pa nagagalaw to. So, ito ang wag na wag nyong gagawin para hindi maapektuhan yung mga sensor, no. So, especially dito sa TPS at saka map sensor. Kasi ito mga idol, halimbawa, di ba? Ganito.
Nagpalinis ka ng throttle body kasi nga bumabagsak ang RPM. So iniisip agad, siyempre malimit sa mga mekaniko na gumagawa. Hindi ko nila lahat mga idol kasi yung iba naman na mga may alam talaga pagdating dito sa mga throttle body ng mga NS. So isa to sa pinakamasilan. So yung iba naman hindi talaga nila ginagalaw to. Pero meron talaga akong nakikita na ginagalaw to. Okay? So ito ang iwasan nyo. Huwag na huwag nyong gagalawin to pagka halimbawa bumabagsak lang ang RPM nyo sa motor nyo. Okay, so alam nyo ba kung bakit ayaw kong ipagalaw sa inyo to mga idol, no? Kasi nga, pagka ginalaw nyo to mga idol, ayan, ito, pagka hinigpitan mo to, ayan, siyempre aangat to, di ba? Ito, ipaliwanag ko lang ng maigi para kahit paano maintindihan nyo. Okay, so pagka kaka-adjust nyo dito, pipilitin nyo pa kanan, pipilitin nyo. Ito nga, nakapix nga to dito eh, dapat eh. Di ba? Hindi nga dapat gagalaw to, sobrang tigas nito eh. Yung iba, pinipilit nilang higpitan. So, pag higpit mo yan mga idol yan, siyempre, pag hinigpitan nyo yan, bubuka yung loob yan. Diba? Pag buka niya yung loob, so ang katapat kasi nito mga idol, ito, ang katapat kasi nito TPS. So habang ginagalaw nyo to, habang ina-adjust ito na pakanan, ang magkakaproblema ay yung TPS. Okay, so ang TPS niya ay wala na sa timing or hindi na siya nakatapat, no? Ganun kasi mangyayari pagka kaka-adjust nyo ng kaka-adjust. Ngayon, kung ibabalik nyo naman, halimbawa, siyempre, in-adjust nyo, tumaas. Ngayon, kung ibabalik nyo na, hindi nyo na siya halos matuto, hindi nyo na halos makuha yung pinaka minor kasi nga, nagloko na yung inyong TPS. Kaya lagi kong sinasabi, huwag nyong gagalawin to kung bumabagsak ng RPM. Linisin nyo lang yung mga sensor na yan. Kasi una, TPS, magkatapat yan. Ngayon, kung sira na ang TPS nyo, siyempre, pag sira ang TPS, palyado. Di ba? Palyado. Ngayon, kakapustat yung kakapustat, umaandar naman. Kaya lang, pag binirit nyo siya, palyado talaga, parang walang lakas. Siyempre, ang TPS, konektado ang fuel injector, di ba? Kasi kung magluloko, magpapalya, ang buga ng fuel injector, abnormal yan mga idol, no? Malakas ang gas, minsan palyado. Ang lakas sa gas niya, palyado. Ngayon, siyempre, yung fuel injector, ayan, no, nakatapat din yan dito sa tip, sa map sensor. Si map sensor naman mga idol ngayon, i-detect niya ngayon yung gas na lumalabas sa fuel injector mo. Ngayon, kung hindi na kaaya-aya yung gas, sobra na sa gas, itong map sensor nyo ay magluloko na rin. Okay, so magluloko na rin yan. Okay, so magluloko na rin yan. Siyempre, ginalaw nyo na ng ginalaw, di ba? Ngayon, pagka nagloko ng map sensor, siyempre, si stepper motor naman, yung control sa idle niya, ito yung control sa idle eh. Kumbaga sa minor, maganda ang minor mo dito. Dapat. Kasi yung stepper motor, ayan, nakatutok din siya dito. Ayan, oh. Kung gaano kaganda ng minor niya, dapat hindi siya magagalaw, di ba? So, isa lang ang problema nyo, yung baba, nung bumabagsak lang ang RPM, ginalaw nyo to, nasira to, nasira to, nasira to, di ba? So, ibig sabihin, nagsama-sama na. Ngayon, kung ibabalik nyo siya sa dati, o iba, binalik nyo lang, o di, Tinuno nyo siya ulit kasi ginalaw nyo dito, tinuno nyo, binalik nyo. Ngayon, hindi nyo pa rin siya mapatino. So, kailangan nyo na siyang ipa-scan. Di ba? Kailangan nyo nang ipa-reset. Ganun kasi mga idol. Kaya hanggat maaari, huwag kayong gumalaw ng mga ganito kasi damay-damay yan. So, sira yan. Sira yan. Sira ang TPS, sira map sensor. Apektado ang stepper motor. Kasi lahat yan mga idol ay may control yan dyan lahat. Ito, nakonektado lahat yan sa ECU. Ito, konektado sa ECU, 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 fuel injector, ECU. Lahat yan dahil lang dyan dito sa pag-adjust nyo ng minor. So pagkabagsak ang RPM, hanggat maaari, wag muna kayong gumalaw kung saan saan, no? Ang gagawin nyo, no, pinakaunang step na gawin nyo, linisin nyo lang yan. Stepper motor, fuel injector, tapos map sensor at TPS. Okay, so ganun lang unang gagawin nyo. Tapos make sure lang para hindi babagsak ang RPM, dapat walang singaw yung kanyang intake manifold dito sa sinusuksukan nitong throttle body. So dapat yun masikip ang clamp, may clamp kasi ito eh. Dapat doon masikip yung clamp. Sobrang sikip dapat. Tapos siyempre, para hindi babagsak ang RPM, kung tukod naman din ang barbula ng motor mo, masyadong dikit yung clearance, mamamatay din yan. Okay? So hindi baling mataas ang clearance, maingay lang, may lagitik lang ang motor mo. So pag dumikit ang valve clearance yan, sigurado, kahit anong linis mo dito sa throttle body, walang mangyayari mga idol, no? So kailangan marami kayong i-check, hindi wag kayong mag-focus sa isa lang. Okay, so yun lang mga idol, no? Sana nalinawan yung iba na wag na wag nyong gagalawin to para hindi masira yung TPS, map sensor at saka stepper motor. So based lang din to sa experience ko mga idol, kasi hindi ko sinasabi na magaling tayo. Binibigyan ko kayo ng idea para kahit papano hindi kayo makasira ng mga ganito. Kasi mahirap, mahal to. Mahal to mga idol. TPS pa lang, map sensor pa lang, fuel injector, stepper motor. So may kamahalan po yan mga idol, no? So itong tatlo na to mga idol, nagkakahalaga na to ng karburador ng NS200 na buo. Itong tatlo na yan. Yung tatlo na yan, di pa kasama ang fuel injector. Kaya may kamahalan. So sana nakabigay tayo ng idea doon sa mga naglilinis ng throttle body po para maiwasan nyo. Okay, so yun lang mga idol. Maraming salamat.